Nasa Maynila ang mga katutubong Molbog mula sa Palawan para sa 9 na araw na kampuhan sa Department of Agrarian Reform. Ito ay matapos tanggalin ng ahensya ang kanilang lupa sa Agrarian Reform Program para raw sa isang ecotourism project. Panoorin ang aming report.
Ang trabaho nila, mamahagi ng mga lupa sa mga mahihirap. Pero ang nangyayari, binawi nila para ibigay sa korporasyon. May sabwatang nangyayari po talaga.
Residente si Angelica Nasiron ng Sitio Maria Hangin, Bugsuk Island, Palawan. Isa siya sa mga katutubong Molbog na nagkampo sa harap ng Department of Agrarian Reform o DAR mula noong December 2. Nasa DAR ang mga katutubo para singilin ang ahensya sa pagtanggal sa mahigit 10 ektaryang lupa nila mula sa Comprehensive Agrarian Reform Program kahit may Notice of Coverage na noong 2014. Ang binigay na dahilan ng DAR sa pagbawi ng Notice of Coverage ay dahil hindi raw angkop ang lupa para sa agrikultura, bagay na pinabulaanan ng mga residente.
Kaya nagkampo kami sa DAR para hingiin talaga na buksan ulit yung kaso, na i-reverse yung decision ni Secretary Estrella. Ang amin lang, sana kilalanin yung aming mga karapatan kasi mula sapul kami yung nakatira doon at mga ninuno po namin.
Tinuturo ng mga katutubo ang San Miguel Corporation bilang dahilan daw ng pagbawi ng DAR sa naunang Notice of Coverage.
Simula nung pag-cancel ng Notice of Coverage, dumating na yung mga San Miguel Corporation sa lugar po namin, nanggugulo na para kunin po yung lugar po namin para gawing ecotourism. Napakasakit sa amin na dapat yung Notice of Coverage na inisyu nila ipamahagi sa mga katutubo at mga magsasaka yung mga lupain. Bakit binawi pa nila? Para sa kumpanya ng San Miguel Corporation ba? Gusto nila yung mga corporation yung mamuno sa lugar po namin sa Palawan?
Planong itayo sa Bugsuk Island ang mahigit 5,500 hectares na Eco-Luxury and Leisure Development Project ng San Miguel Corporation sa pamamagitan ng subsidiary nitong Brick Tree Properties Incorporated. Kahit sinabi ng San Miguel na wala silang proyekto sa Sitio Maria Hangin, hindi raw ganito ang nararanasan ng mga residente. Kwento ng kabataang Molbog na si Rustin, tinakot sila ng hinihinalang mga tauhan ng kumpanya para puwersahang umalis sa lugar.
Sigaw kasi ako ng sigaw na may San Miguel. Kaya nagulat sa akin yung isang armado. Sabi niya sa akin, wag daw po ako maingay, wag daw po ako magsusumbong sa mga community. Ikaw ba't di ako magsusumbong, wala naman ako karapatan pumunta dito. Hindi ako nakinig sa kanya, gitutukan niya pa ako ng baril.
Ibinahagi rin ng mga katutubo na nag-aalok ng pera ang San Miguel sa mga residente, kapalit ng pag-alis nila sa lugar.
Ang dating alok po nila ay 100,000. Dahil hindi po nila nasilaw yung mga tao, ginawa po nilang 400,000 pesos at may pagbabanta na kasuhan nila ng criminal case.
Paliwanag ng grupong Sentra, maraming butas ang kasalukuyang Agrarian Reform Program na pumipigil para makatwirang maipamahagi ang mga lupa sa magsasaka. Pinapakita lang din daw ng desisyon ng DAR na mas pinapaboran nito ang mga korporasyon kaysa sa mga karaniwang magsasaka.
Dapat Palitan ng batas ang batas o gumawa ng panibagong batas na tinatawag naming Genuine Agrarian Reform Law, yung batas na nagsasabing walang exemption, walang exclusion, basta sinasaka yan ng magsasaka, eh, walang ground dapat for exemption and exclusion. That way, mapasiguro natin na ang lupa na sinasaka ng magsasakang matagal ng panahon ay mapasa kanya.
Sapat na batayan na raw dapat ang mahabang panahong nagsasaka ang mga katutubo para magdesisyon ang ahensya pabor sa kanila.
Hindi porket na exempt sa Agrarian Reform Program ang isang lupain ay pwede nang palayasin yung mga magsasaka doon sa lupa. Hindi dapat ganon. They are tilling the land for several years already. They have already acquired vested right over the land. Yung mga korporasyon, ng mga mayayaman na ito ay wala naman dyan dati. Yung pinakasusi dyan nila ay yung sama-sama nilang pagkilos na i-assert yung kanilang karapatan.
Para sa mga katutubong Molbog, hindi matutumbasan ng pera ang halaga ng lupa nila. Ang gusto nila, ang matugunan ang hiling ng komunidad at hindi ng negosyo gaya ng San Miguel Corporation.
Hindi po kami alis. Kahit ano pa po mangyari, sa akin, ang totoo lang, ipaglaban ko talaga ang isla namin. Kasi diyan lang po kami mabubuhay sa isla namin.
Ito si Divine Miranda, nag-uulat kasama si Jen Feliciano para sa Alab.
Amin ang Bugsuk! Hindi sa San Miguel! Hindi sa San Miguel! Amin ang Bugsuk!